Magandang hapon sa inyong lahat, mga subscribers. Papa Levs back in your service, ano? Andito naman tayo, nagtitinda tayo ng siomai. Kasama ko dito ang nanay ni Diyosa at saka si Wingwing. Busy-busy sila ngayon, ano? Sa paghanda, sa pag-prepare sa aming paninda. Mayroong nagbibigay ng salita doon sa likod, ano? Tungkol ito sa Panginoon. Yan si Bonbon, ano, yung presidente namin, ano? Si Bonbon. Ano masabi mo sa ating negosyo ngayon?
Kadto na kamo di kay pigado. Way kami baklanay. Ano pa ginahulat nyo?
Oh, yan.
Kung hindi kami, panghatag namon niya.
Yan ang panawagan namin, presidente, ano?
Panghatag namon eh. Way kami customer.
Yan ang panawagan namin, presidente.
Binulan na ni, way kami customer permanente, balda, baligya namo, way klase.
Oh, walang klase.
Hindi kamo makadto di, bahala kamo na.
<laughs> Ayun ang aming presidente, no, na sa Vendors Association. Naghanap ng customer kasi isang linggo walang pasok, ano? Walang estudyante na pumupunta dito. O mayroon din mga private, pero kaunti, ano? Pero tuloy pa rin ang aming negosyo. Tuloy ito. Kahit ano ang mangyari, ituloy namin to para kami ay makabili ng aming pagkain at pangangailangan sa buhay, ano? Okay? Ito si Wingwing, ano, naghahanda ng siomai. Ayan, ang ginagawa namin, nag-prepare. At saka, ito si Diyosa, no, siya ang taga-service. No, taga-service ng aming siomai. Ayun, may customer na. Meron na, meron na, no? Ayan ang siomai rice. Siomai rice, masarap dito kung gusto niyo pumunta, no? Masarap ang siomai rice ni Papa Levs. Ayan, sandali. Susukli muna ako, ha. Ayan, parating ng mga tao. So, Saturday ngayon, mga subscribers, ano, mga viewers, Saturday ngayon. Walang pasok. Tingnan natin kung makabenta tayo, no? May mga customer tayo. Pero kami nakahanda na, nakahanda na. Luto na yung mga siomai rice. At saka ito, may mga customer na tayo. At saka ito yung mga kasamahan ko, no? Naghahanda na rin. Ayun, naghahanda na rin sila. Ayan, pero tayo ay nakahanda rin. Guys, tingnan mo yung sauce natin, no? Ang sarap ng sauce namin. Mayroon akong sweet at saka hot, ano? Ayan. Ito, pag natikman niyo to, mga subscribers, ang sarap nito. Ayan, ano? Nakahanda na. May mga customers na parating dito. Marami na ang parating. May mga parating na rin tao. Okay, so hintayin natin. Marami pa parating dito, no? Ang siomai rice. Ito ang aking signboard, oh. Yan.
Si Toto, ano, anak ni Kwanto, ni Jusa, no? Inalagaan. Dito iniwan, no? Kawawa, no? Pero no choice, I have to work. Tapos, siyempre magbabantay din siya, no? Ayan, ano? May bata dito. Dala nila yung anak nila kasi wala nagbantay sa bahay nila. So, sila nagtutulong dito sa atin na tutulungan natin para magkapera sila pangbili ng pagkain at saka gatas ng mga bata, no? So, dala-dala nila yung mga bata dito. So, yun. Tuloy pa rin, tuloy pa rin pa darating yung mga customer dito. Ha? Pangalawa na natin nakita. Ayan, no? Kita niyo, marami pa rin. Sige, tuloy pa rin ang pagtitinda. Okay guys, pauwi na kami at tapos na aming pagtitinda, no, na konti-unti na namin inaayos ang mga gamit para kami makapahinga na naman, ano? So medyo matumal konti ang paninda kasi ang sabi ko kanina, wala naman na pasok, ano? Pero sa Lunes, sigurado yan, dagsa na naman yung mga customer. Okay, so ayan, ano, patapos na rin, konti na ang iniwan na siomai. Saka siguro babawi kami sa sunod na linggo, no? Ito ay talagang tiyaga kami para maubos lang ang aming paninda. So yung mga kasama ko, ganun din. Paubos na rin kami. Okay, so thank you very much and God bless you all, mga subscribers.